Dahil nagmumukha sila sardinas. Dahil nga, tignan nyo naman mga singko. Halos magkakadikit-dikit na yung kanilang mga mukha. <laughs> Bigyan na natin mga singko dahil meron ako isa nakita dito. Eh, parang napipitpit na <laughs> ko siya. Eh, siya, mga singko. Ang hirap na pwesto niya. Wait ka lang ha. Wait lang. Yon, mga singko. Medyo malulam na naman ang panahon. Medyo, hi, what's that? Ah, don't like bubbles. Ha! So, yun mga singko, dahil nga malulam na naman ang panahon, uso na naman ang one eye, mga singko, kaya ako kanina eh, nagpainom na ako ng mga pangontra. <laughs> Dahil ang hirap ng ano, ng, ano na naman? Ano mo, bibidyo daddy? Oh my God! Babysitter tayo ngayon mga singko. So yun, dahil nga malulam ang panahon at wala tayong magawa mga singko, eh, ang gagawin na lang natin eh, silipin na lang natin. Eh, no? Kung makikita nyo, eh, overcrowded sila. Dahil tatlong tropa pips natin ang nagdala niyan. Naipon lang, mga singko. Pinagsama-sama ko na. <laughs> Yung mga karton nila, <laughs> mga singko. Bali, tatlong grupo ang nagdala sa atin. Ngayon, sisilipin natin para hindi na sila kawawa dito, mga singko. Dahil nagmumukha sila sardinas. Dahil nga, tignan nyo naman, mga singko. Halos magkakadikit-dikit na yung kanilang mga mukha. Magkakaisang kulay na lang ang tingin ko sa kanila dahil nga sobrang dami. Siksikan. Wala tayong kulungan, mga singko. Kaya sabi ko nga sa mga tropa pips, eh, hinay-hinay lang. Pag nabawas ng konti, abi ko, <laughs> eh ayaw magpapigil. Kailangan daw ng ganito, kailangan ng ganyan, kailangan may bibilin, mga singko. Kaya naawa ako. Kaya nangyari sa atin eh, eh, nakakuha natin yung mga ibon nila, nagsisiksikan. Kaya ngayon, ang gagawin natin, mga singko, eh, bibidyohan natin sila. Siguro kung ano na lang madampot natin para makita lang natin, mga singko. Eh, para mabidyohan lang natin. Kung ano madampot ko, yun na lang pakita natin. Tsaka natin ilabas sa pwesto. Doon kasi, medyo maluluwang, marami kulungan. Marami siyang nakaseparate na kulungan. Pwede natin silang paghiwa-hiwalayin doon. Kaya, gawin natin, <laughs> videohan na natin, mga singko, dahil meron ako isa nakita dito. Eh, parang napipitpit na <laughs> ko siya. Eh, siya, mga singko. Ang hirap na pwesto niya. Wait ka lang ha. Wait lang. <laughs> Yan, bali silipin na natin, mga singko, para hindi na sila siksikan dito. Dahil nga pinagsama-sama ko sila sa isang kulungan. Binaba na natin yung isang kulungan dito na, na bakante para medyo maginhawaan. Ngayon, dadampot tayo. Tingnan natin kung ano mga dala ng tropa pips natin. Hindi ko na alam kung alin dito yung mga pinagdadala ng mga tropa. Dahil nga tatlong grupo sila. Pinagsama-sama ko na lang kaya nagsiksikan, mga singko. Yung isa, maraming nakaklab. Yung isa naman, maraming ganitong kulay. Yung isa, mga regular na kulay. Pinagsama-sama na lang natin, mga singko. Ngayon, silipin natin. Ang problema, mga singko, eh, kailangan natin ng, ano, dahil siksikan sila. Tignan nyo. Kailangan natin ng, ano, ng backup, backup tuhod, mga singko. <laughs> Dahil, tignan nyo, Eh, pag, pag binuksan ito, eh, magkakawalaan na. Eh, gusto nang lumabas itong itim, kaya unahin natin siya. Halika dito, halika dito, halika dito. So, ayan, bali ito yung isang black. Mga singko, makikita nyo, eh, black lang siya. Talagang itim lang, kaya lagay na natin dito. <laughs> Ayan, lagay na natin yung isang itim dito. Medyo marumi yung paligid natin, hindi pa tayo nakakapaglinis. Meron tayo dito. Itong ganda nito. Ganda ng mga kulay talaga nito. Oh, laki ng pinto natin, grabe. Sobrang dami yan, eh. Talagang makakawala na sila. Ito naman, eh, para siyang dan check. Ito, ay dan check talaga siya. Naka-club din siya. Ay hindi, naka-commercial lang siya ng P H A oblong. Bali, tingin ko dito ay medyo bata pa. Kaya lagay na natin dito. Baka mamaya, eh, mapitpit lang siya doon. Ganda pa naman, mga kasingko. Mamaya pakainin natin bago natin ilabas, oh. Mukhang gutom sila. Mukhang di na napapakain ng mga tropa pips natin. Ay, may itim pa dito, mga kasingko. May isang itim pa dito. Kunin natin, ayun, oh. Ito yung isang itim. Parang borga na. Mga kasingko, pure black. Jackpot, walang leg band. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Maganda sana yung mukha nito eh. Ganda pa naman, no? Pure black, solid. Kaso walang leg band. Kaya lalagay na natin dito. Parang uwak lang, mga singko. Mga itim. Ngayon, silipin natin. Ito, ito, ito. May nakita ako maganda. Ito, ito, ito. Ito. Ganda nito. Bali, ito ay isang hen. Ayun, oh. Kitang-kita naman sa mukha. Pink ang kanyang mata. Isang hen na blue check. Wala siyang white flight. Naka... Naka-club siya ng G R P L kung hindi ako nagkakamali. Lagay na natin dito. Mabilisan lang, mga singko, dahil nga sobrang dami. Ayan, sobrang dami. Ayan oh, bumubukas, natutulak pa nila, mga singko. Ito, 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 ito. Maganda rin to. Itong blue check na lalaki. Isang blue check na lalaki, mga singko, kung makikita nyo, eh, parang nagsubo na siya. Ayan oh. Parang may pinasubuan. Blue check cock. Naka-G B lang siya, commercial. Pero maganda mukha. Malaki rin ah. Lagyan na natin dyan para maginawaan kayo, ha? Lima na kayo dyan, ha? Sisiksikin natin. <laughs> May ganda na kulay nito, black and white. Binabara ko pa siya nitong blue bar, mga singko. Tingnan nga natin itong blue bar. Mukhang barakudo. Ito yung blue bar. Napakaganda pala niya. Barakudo siya, mga singko. Blue bar, club ring, P H A na may markings. Ayun, oh, may markings siya. Ganda ng singsing niya. Violet na oblong, P H A. Lalaki ito. Barakudo. Kitang-kita naman kanina. Ayan, bali anim na sila dyan. Isang yung barakudo ay nilagay na natin. Ngayon, bawasan pa natin. Medyo lumuluwang na sila ng konti. Uy, may borga oh. Silipin nga natin yun. Lumayo pa. Dali, akin na. Yan, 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 yan. May itim na borga. Mga singko, ayun oh. May itim na borga. Pansin ko dito, maraming itim. Mga singko, ito. Ito, isang itim din to. Ang laki ng ilong. Ayun oh. Kaso, ay may leg band siya kahit paano. Kahit commercial lang, at least may leg band. Oh, ang ganda oh. Laki ng ilong. Pure black. Parang nakatatlo na tayong itim ah. Ayun oh. Tatlo na yung itim natin na solid na black. One, two, three. Tatlong itim na. Pero yung isang laki, ayun oh. Grabe laki nito. Laki ng ilong. Naka-jackpot tayo isa ah. Ngayon ko lang siya napansin. Kahit nung nililipat ko mga singko. Ayun, laki pala ng ilong nito. Ngayon, bawasan pa natin. Ang ganda nito oh. Mga singko, nasa bungad na.
Kunin na natin pag nasa bungad na. Ay, mga singko, napakahirap na wala tayong tagahawak. Tapos cameraman pa tayo habang tayo ang nagkwekwento. <laughs> Mga singko, yan o. Isa siyang red bar pied. Para siyang Johnson relax ang dating. Pero madungis ang dating. Pero malaki. Malaking kak ito. Sa mga mahilig sa off color, pwedeng pwede ito. Lagay na natin. Op, medyo maluwang sila dito. Konting-konti pa para mabawasan yung mga nandito. Ayan o, medyo lumuluwang na sila. Nakakapaglibot-libot na sila ng konti pero konti pa. Dahil dito, maluwang pa to eh. Pero ang ganda talaga nito. Oh. Laki ng ilong. Solid black. Pero ang ganda ng kulay nito. Dito tayo panalo sa mga ganitong kulay. Dahil yung mga bata eh mag-aagawan sa ganyan. Uy! Batman! <laughs> Sabi nila. <laughs> So yun. Bali, tignan natin ngayon yung ito may magandang blue bar. Makinis. Ito mga singko, makinis na blue bar. May napansin tayo. Isa siyang parang lalaki. Ngayon, meron siyang commercial tsaka parang personalized ng mga tropa pips natin. Blue bar. Whoop! Medyo alalay lang tayo sa kanyang pagbuksan dahil nga, eh, naka, ano pala siya mga singko, nakabagwis pala yung blue bar. <laughs> Maganda sana, makinis na, bagwis pa yung isang pakpak. Ngayon, ito may maganda dito. Ito, ito. Parang gusto lumabas na, kaya palabasin na natin. Dito, meron tayo isang blue check na may white flight. Ito medyo kakaiba kulay nito. Commercial lang. Kanina marami ako nakitang nakakala. Blue check, white flight na parang sa tingin nyo, lalaki, babae. Mukhang hen, ano? Na mukhang kak. <laughs> Alanganin, alanganin. Lagay ka na dito. Medyo dumadami na yun nandito, mga singko. Ngayon, silipin pa natin yung barako na mga singko. Oh, ganda pa ng kulay, parang velvet. Ngayon, meron pa ako isang nakita dito, black and white pa yun, no? Parang Batman. Ay, ito siya, oh. Kung makikita nyo siya, parang siyang black tiger. Itim eh. Ayun, oh. Pero parang black grizzle ang dating niya. Ewan ko lang kapag naglugon. Dahil pag tingnan nyo, mga singko, naglulugon siya ng mga solid na black. Mas matingkad. Kaya hindi pa talaga yung kulay niya ito. Baka maglulugon pa yan na mas maganda. Parang black tiger na ang dating niya. Whoop, binakawala na, mga singko. <laughs> Buti na lang, mabilis talaga tayo. <laughs> Anak ka ng teteng. So, asa na ba tayo? <laughs> Buti na lang mga singko. <laughs> Mabilis yung kamay natin, nakawala dito. Natulak siguro nila yung pinto. Eh, hindi siguro nag, ano na isara. Nakawala yung isa. Buti na lang, mabilis yung kamay natin. Iba talaga tong kamay na to, ah. <laughs> Singko. <laughs> So, ayan, bali. Asa na ba? Silipin. Ay, may kamukha siya. Ay, no. Medyo lumalabo yung ating camera. May kamukha siya, mga singko. Tingin ko, mga singko, magkapatid dito. Kamukha nyo. Itim din yung buntot. Medyo, ay no, palugon na rin siya ng mga itim-itim na solid eh. Medyo bata pa, katulad ng isa.
Ayun oh, magkamukha sila. Tingin ko magkapatid ito, baka nestmate. Ayun oh, mga singko, magkamukha sila. Isa, dalawa, mukha silang black grizzle. Hindi sila mukhang black tiger eh. Ewan ko lang kapag naglugon, baka mas gumanda pa. Ngayon, asan pa ba? Bawasan na natin ng iilan ng piraso pa. Para naman medyo maluwang na sila konti dito eh. Para mailabas. Ang laki nito. Ayun oh, tignan mo. Nakakatakot yung mukha nito mga singko. Ang laki. Ito naman mga singko, ang ganda ng kulay. Para siyang nagba-brown na blue check. Eh no, para siyang ano, indigo. Parang indigo na to eh. Kaso medyo nahihirapan ako dahil ang pinagsasangka natin mga singko eh yung ating siko. Ayan. <laughs> Kanina siguro nakaganyan mga singko kaya naitulak na ganun. Buti na lang talaga. Yung kamay natin eh medyo mabilis. Sarado na nga natin ng konti. Ito pa yung isa. Grabe, napakahirap ng ganito. Ito pa yung isa. Ganda ng mukha. Ang kinis niya. Kaso nakakatakot siya yung mukha niya mga singko. Pero maganda kulay. Blue check na parang ma-brown brown. Malaking ibon. Malaking ibon siya. So, yun. Parang nakaklab pa yata. Hindi ko napansin. Parang nakaklab pa yata ito. So, yan. Medyo malulam ang panahon. Kaya medyo nagblurred yung mga kuha natin ngayon. Bali, ito yung kalahati siguro. Andito na. Yung kalahati naman eh, naiwan na dyan. Tingnan na lang natin mga singko. Kasi may mga brown pa eh. Madilim na dito mga singko. Eh, no? May mga brown pa doon. Meron pa isang brown dito. Tapos doon merong black check white flight. May blue check white flight. May isa pang brown dito mga singko. Tsaka ito. Ito yung nakawala ata kanina eh. Ganda nito. Makinis na young bird. Blue bar. So ayun, bali ganyan na lang muna. Sara na natin. Baka makawala pa sila ulit. Ito yung kalahati naman na nasilip natin. Ganda talaga na, no? Ayun, no? Ang laki ng ilong. <laughs> Mga singko, asan na ba? Ayun, no? Itim na malaki ilong. Siya pinakamalaki ilong eh. So ayan, bali nakalahati na natin. Ngayon, dahil nga na-press ko na silang konti, pakainin muna natin. Tsaka ito, painumin natin ng konti. Tsaka natin ilabas sa pwesto para matataba sila ng konti. Medyo payat yung nahawakan kong iba eh. Dahil nga mukhang napabayaan na ng mga tropa pips natin. Kaya gagawin natin eh, lalabas na natin sila. Ayan oh, <laughs> sangkatutak na naman ang papakainin <laughs> natin.